Ayan, magandang araw po sa lahat. Ngayong araw po na ito ay pag-uusapan po natin kung papaano nga ba sulatin ang lead ng balita. Bilang pagpapatuloy po ito kung papaano gumawa ng balita. Ito ay beneficial sa mga estudyante o di kaya sa mga teachers na gustong ituro kung papaano ang pagsusulat ng balita, kung paano ang news writing. So kung gusto mo ng written copy ng tutorial na ito, pumunta ka sa website na ito, ang kaifeed.com. Ulitin natin, kaifeed.com, para makita ang written tutorial kung papaano nga ba gumawa ng balita, specifically kung paano sulatin ang lead ng balita. Okay, so totoo ito, isa sa deciding factors ng mambabasa kung ipagpapatuloy ba niyang tapusin ang isang balita o hindi ay ang pagbabasa hindi lamang sa headline o title ng balita, kundi yung lead o opening sentence o opening paragraph ng news article. Madalas, ito rin yung pinagbabasehan ng mga judges. For example, sa news writing competition, kapag namimili ng mananalo sa competition. Ito yung parang initial screening kung sino nga ba yung nasa top 10 nila halimbawa. So kung hindi maganda ang lead o opening sentence ng balita, eh medyo maaalis ka na doon sa listahan nila. So sa video ito, matututunan mo ang iba't ibang mga uri ng lead ng balita, paano sulatin ang mga ito, at ilang mga halimbawa para mas lalo kang matututo sa pagsusulat ng balita. Okay. Doon sa mga nagtatanong kung ano nga ba ang lead or lead ng balita. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang lead ay ang introductory part ng isang balita. Ito yung introductory paragraph or sentence ng isang balita. So, sa part na ito lang ng news article, makikita mo ang buod o summary ng mga importanteng pangyayari sa iyong news story. Ang kahalagahan ng lead paragraph sa isang balita ay una, nagbibigay siya ng mga pinaka-important details ng balita o di naman kaya ay hikayatin ng mambabasa o readers na tapusin ang pagbabasa sa iyong buong news story. Alright, so naririto yung mga iba't ibang uri ng lead at ilang mga examples. Una na dyan ay ang summary lead. So ito yung pinaka-common na uri ng lead. Ang summary lead ay nagbibigay ng maiksing overview ng kabuuan ng story. So sa pamamagitan ng pagbibigay ng 5 W's at 1H ng story. Ano nga ba yung 5 W's at 1H? Ito yung who, what, where, when, why, at how ng storya sa mga mambabasa. So naririto yung isang halimbawa ng summary lead.
Limang katao ang nasawi, kabilang ang crew sa isang plane crash sanhi ng malakas na hangin sa baybayin ng Ballesteros, Cagayan kaninang umaga. Nasaan yung who? Limang katao. What? May plane crash na nangyari. May aksidenteng nangyari. When? Kaninang umaga. Why? Probably malakas yung hangin. At how? Hindi necessary na makikita mo yung how dito sa unang paragraph. Pwede naman itong mga 5 W's at 1H na ito, pwedeng ikalat siya sa first 2 or 3 paragraphs. Basta nandoon siya sa pinakataas ng istorya o pinakataas ng pyramid. Meron pa tayong isang halimbawa dito. Itinanghal na kampiyon ang isang mag-aaral sa grade 5 ng Masipag Elementary School, Makati City Division sa isang international speech competition nitong Setyembre 5 sa Calgary, Canada. Who? Grade 5 ng Masipag Elementary School sa Makati City Division. What? Nanalo siya o nagkampiyon siya sa International Speech Competition. Kailan? Setyembre 5. Saan? Sa Calgary, Canada. Alright. Pumunta tayo sa quotation lead. Kung mayroong powerful o impactful quote na sinabi ang subject o key individual ng iyong balita base sa isang interview or speech halimbawa, magandang gamitin ang quotation lead. Ang statement na ito ng iyong credible source ang bumubuod sa esensya ng buong balita. Or for example, kapag controversial din ang statement ng iyong source, ito yung pinakamagandang gamitin na uri ng lead sa isang balita. For example, the true winners of this election are my constituents who inspire and drive every decision I make. Ito ang pangunahing pahayag ni Juan de la Cruz, ang bagong halal na gobernador ng Bulacan sa isinagawang announcement ceremony sa Araneta Coliseum, Oktubre 5. So, nasa saan yung quotation? Nasa taas, na sinusundan ng nut graph. O yun yung parang buod, kumbaga nagbibigay konteksto doon sa quotation na nabanggit sa naunang sentence. Alright, dito na pinapakita sino yung nagsabi, ano yung event, kailan at saan. Nandiyan na yung 5 W's and probably 1H. Number 3, descriptive lead. Ito naman yung isa sa pinakapaborito ng mga judges. Ang uri ng lead na ito ay nagbibigay ng detalyadong mga impormasyon na nagpapahayag ng malinaw na description ng pangyayari sa mambabasa. Gumagamit ang manunulat dito ng mga imahen o imageries at descriptive language para mas maiparamdam sa mga mambabasa ang aksyon o mga pangyayari sa isang news event.
So ito yung isang perfect example. Nakakasulasok ang amoy, napakadilim ng paligid at nakabibingi ang mga iyak. Ganito ilarawan ng mga responder or responder ang eksena sa isang gumuhong gusali sa Manda City matapos manalasa ang isang 7.5 magnitude na lindol nitong madaling araw ng linggo. Okay. Bakit napaka-epektibo ng uri ng lead na ito? Because naipaparamdam ng uri ng lead na ito ang mismong eksenang nangyari sa mga mambabasa o readers. Pero you have to remember na dapat manatiling maging totoo sa iyong pagbabalita at hindi lang sinesensationalize para maging descriptive yung uri ng lead na ginagamit mo. Siguraduhin galing mismo ang nasabing paglalarawan mula sa mga salita ng iyong subject. So for example, kapag may nakapanayam ka o may na-interview ka, na yun yung mga mismong salita na ginamit niya, so pwede mo yung gamitin para bumuo ng isang descriptive lead. Number 4, question lead. Nasa forma ng tanong naman ang uri ng lead na ito at may layuning kunin ang interes ng mambabasa para tapusin ang o basahin o alamin ang kasagutan ng tanong na ito sa katawan ng istorya o news article or news story. Gamitin ang uri ng lead na ito kung ang tanong ay nakaka-intriga or controversial din. Kadalasan nating makikita ang lead na ito kapag may halimbawa may bagong pasang batas na controversial. So for example, will the recently enacted education reform law revolutionize the way we approach learning and development in schools nationwide? Ito ang pinaka-common na katanungan ng mga educators at principal na lumahok sa isang education summit sa De La Cruz Hall sa Makati City, Oktubre 5. So ito, again, kasunod ng question lead natin, make sure na sinusundan ito ng tinatawag na nut graph na nasa formang summary lead na again, that gives context for the entire news story. Ito po yung isang halimbawa. Can a grade 6 student from Quezon City's Matanda Elementary School outperform students from the country's top private schools? This question emerges when a student gets a seat in the grand final round of the 2023 National Quiz Bee Competition, a stage dominated by finalists from prestigious private educational institutions, which will be held in Olongapo City on September 2. The last one, actually marami pang ibang mga uri ng lead, pero for this particular video, ito yung punch lead.
Ang pangunahing layunin or objective ng manunulat kung ginagamit ang uri ng lead na ito ay gumawa ng impactful na panimula or opening sentence sa kanyang balita. Nang sa gayon ay pukawin ang atensyon ng mambabasa para basahin ang buong balita o tapusin ang pagbabasa ng artikulo. Most of the times, maiksi lang yung lead na ito. But it sets the tone in the entire story. Siguraduhin mo lang na pagkatapos ng punch lead ay sundan ito ng nut graph o buod ng istorya na nagbibigay ng konteksto sa panimulang pangungusap. Very much similar to kung papaano sulatin yung mga question lead at saka yung descriptive lead. Para again, makakuha yung readers ng context. Bakit nga ba ganoon yung punch lead natin? Masayang selebrasyong nauwi sa trahedya. Ito ay matapos malunod ang isang bata sa pool ng isang sikat na private resort sa Batangas City nitong linggo ng umaga. Okay, nasaan yung punch lead dito? Masayang selebrasyong nauwi sa trahedya. Nasaan yung nut graph? Ito ay matapos malunod ang isang bata sa pool ng isang sikat na private resort sa Batangas City nitong linggo ng umaga. Isa na lang. Talo ng public school ang private school sa Pilipinas. Yun yung punch lead. Ito naman yung nut graph. Ito ang pinatunayan ng isang grade 6 student mula Matanda Elementary School sa Quezon City matapos siyang itanghal na Grand Champion sa 2023 National Quiz Bee Competition na isinagawa sa Olongapo City, September 2. Of course, ito ay itong mga details dito halimbawa lang. Hindi siya totoo. Pero make sure kapag gumagawa ka, of course, ng balita, make sure na totoo. Base sa facts. Kasi nga, balita ito. Hindi siya fiction. So, ayan. Ilan lamang yung mga nabanggit natin na 5 types of lead sa napakarami pang uri ng lead. Hopefully, nakatulong ang video nito para mas lalo kang matuto sa pagsusulat ng balita. Meron pa tayong ibang mga videos tungkol sa pagsusulat ng balita. Make sure lang na hanapin natin sa ating listahan ng mga videos na naipost na dito sa ating channel. Remember na para manalo sa kompetisyon, hindi lang dapat malakas ang iyong headline at lead, dapat ding maging consistent sa iba pang mga bahagi ng balita, hindi lamang sa lead. Dapat nakatuon ka rin sa paggamit ng simple, madaling intindihing salita o words at pangusap. Of course, tama yung grammar mo o gramatika. Gumagamit ka ng quotation mula sa iyong source. So, nagbibigay ka ng quotation sa loob ng balita at marami pang iba.
Again, meron tayong step-by-step guides kung papaano ang pagsulat ng balita dito sa ating website, ang guyfeed.com. So make sure lang na bisitahin ang website nito. At meron na rin tayong na-post dito sa ating YouTube channel, ang RenTech PH. Alright, so hanggang sa muli po. Maraming salamat.